Hulyo tres, alas siyete ng umaga. Nandito po tayo sa tahanan ng uh, Municipal Agriculturist ng Bayan ng Cuyapo. Dito po sa Barangay San Antonio. At ating pong itatanong yung pong nabalitaan natin na positibong katugunan sa nire-request na pataba ng mga nagtanim po ng uh, inbred seeds. Magandang umaga, Sir Orlando Ramos.
Good morning din po, sir.
Opo, at tatawagin ko na lamang po kayong Sir Orly.
Yes po.
Opo. Ah, Sir Orly, ah, pakibanggit nga po ito pong nabalitaan po namin na magkakaroon na rin ng ayudang pataba ang mga nagtanim po ng inbred seeds.
Ah, opo sir, ah, nung Hunyo twenty-six po, ah, twenty twenty-five ay nagsagawa po ng pagpupulong ang lahat po ng municipal and city agriculturists dito po sa bayan ng Nueva Ecija. At yun nga po ang nabanggit po ng mga kasamahan po nating ah, taga-national government na magkakaroon po ng ah, pataba yung mga nagtanim po ng inbred seeds o sa programang R C E P. Ah, kaya lang po, ah, hindi pa po natin ah, ah, malaman ang tiyak na araw kasi ang banggit po nila parang September po. At hinihintay pa po yung pondo po na ibababa po sa Region three Department of Agriculture.
September. Ah, ito po ba ay in-kind o voucher system?
Ah, as of now po, wala pa po kaming idea. Hihintayin na lang po natin yung abiso po ng mga taga regional office po. Kung anong klase po, kung in-kind po ba or uh, yung dati pong sistema na voucher system po.
Opo. Opo. Eh, ah, meron bang nababanggit yung gaano naman karami?
Ah, as of now din po, wala pa po kaming idea. Ah, ang gagawin na lang po namin, tuloy-tuloy po ang pakikipag-ugnayan po namin sa region para malaman po namin kung ano po talaga ibibigay.
Pero sa porsyentuhan talagang ano, ah, meron ng ah, ilalaan. Iko-consider na po nila yung request po ng mga magsasaka na nagtanim po ng inbred.
Ayon po sa kanila po, meron po talaga. Ah, yun nga lang po, ah, hihintayin po natin po kung ano po yung tiyak po. Pero meron daw po.
Ayun. Meron po.
By September, yun po ang banggit po.
Ayun. Opo. Sige po, ah, mensahe po ninyo sa ating mga kamagsasaka.
Ah, magandang umaga po sa ating lahat na mga kapwa ko magsasaka, ah, lalong-lalo na po sa mga uh, nakakuha po ng inbred seeds. Ah, ito po ay isang magandang balita po. Ah, antay-antay lang po tayo at ah, ah, huwag po kayo mag-alala. Pagka kumpirmado na po yung, yung impormasyon, ay ipaparating po namin ito agad sa inyo.
Mar- maraming salamat din po, Sir Orly.
Maraming maraming salamat po.